Hello guys! Welcome sa aking channel. Ako inyong Ninong Ry and for today's video ay ipagluluto muna tayo ni Chef. Ayan, panoorin natin to ha. Ayan, naglagay sa kawali. <laughs> Magluluto si Chef ng bato. <laughs> Nilagyan ng yelo, ayan. At nilagyan ng mainit na tubig. <laughs> Ayan, nilagyan siya ng ano, dahon ng kalamansi ba yan? Hinalo-halo ni Chef. <laughs> Chef, sino pakakainin mo niya ng bato na yan ha? At nilagyan ng takip kasi <laughs> ang liit. Ayan, nagprito ng palay. Nako, ginawa ata itong pop rice, no? Ayan. <laughs> Chef, ano pinagagagawa mo, Chef? Ayan. Ayan, natapos na siyang magprito, guys. At hinalo-halo. Ayan, at nilagay sa strainer. <laughs> Nako, Chef. Sana makain mo yan, Chef, ha? Ayan, magsasaing na si Chef ngayon. Ayan, naglagay ng tubig si Chef. Kinamay. At, ayan, <laughs> hindi na niya binanlaw. Hindi niya binanlaw. <laughs> Ayan, kumukulo na yung kanyang, ano, yung kanyang bato. Ayan, ihahain na niya. Ayan, nilagay sa strainer. Ayan. Oh, kinuha yung ano, yung mga dahon-dahon. <laughs> Ayan. <laughs> Pinatuyo pa ni Chef. <laughs> Oh. <laughs> Nilagyan ng ano <laughs> nilagyan ng cheese. <laughs> Ayan. <laughs> Naku, sinet aside ni Chef. Ayan, meron siyang dahon ng saging. Ayan, nilagay niya. <laughs> Oh, nilagyan. <laughs> Ano yung nilagyan niya sa gilid? Anong tanglad ata yan eh. Ayan, at binalot na ni Chef. Ang ganda na pagkabalot ni Chef, ha? <laughs> Nilagyan ng toothpick sa dulo. <laughs> Ayan, ito naman yung marami na. <laughs> Nilagyan, ano, tanglad. <laughs> Ano yan siya? Nilagyan pa niya ng dahon. Ayan. Pampabango ata yung dahon na yon. Ayan. In-steam ni siya. <laughs> Ayan. <laughs> Nilagyan. <laughs> Ginupit ni Chef. Yung ay, yung ano, yung kamatis. <laughs> Ang liit talaga. <laughs> Laki ng takip. <laughs> Binuhusan ng mainit na mantika. Ayan. Pinagka-cut ng ano, ng pepper. Ayan. <laughs> Anong ano, sili. Ayun na. <laughs> Pinrito ni Chef, ay ginisa. <laughs> Nilagyan pa ng ano yung mga seasonings. Ayun, meron patang oyster sauce. Ayan. <laughs> Ayan, binudburan ng ano ba yan? Ano yung binudbud doon? <laughs> Ayan na. Ready na, ready na guys. Ready na yung linuto ni Chef. Ayan, may kanin pa siya. <laughs> Nag-plating pa si Chef. <laughs> Ayun, kinain. <laughs> Ay, nako. Ay, nako, Chef. Grabe ka.